Good morning po sa inyo lahat. Isa pang maliyugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aralin ngayong umaga ay Mag-ambisyon para sa Panginoon. Mag-ambisyon para sa Panginoon. Sa gawain po natin Panginoon, para sa akin may ilang mga panganib na dapat nating bantayan bilang mga Kristiyano. Isa po dyan ay ang kawalan ng pakikibahagi ng mga miyembro. Kaya nangyari mga minamahal, ilan lamang ang gumagawa. O ikalawa po, maaari iba ay nakikibahagi, ngunit may mali namang motibo at intensyon na may gumagawa sila upang mapuri lamang ng iba, hindi para mapuri ng Diyos. Ikatlo po, iba naman, maaring gumagawa para lamang gumawa. Kaya po walang kwenta at mababa ang kalidad ng kanilang paglilingkod. Meron po isa pong panganib, mga minamahal, na dapat ring bantayan para sa akin. Ito po ang pagiging kontento na lamang at walang ambisyon sa gawain ng Panginoon. Kaya nangyari po, tila stagnant, no? At walang pag-unlad tayo bilang lingkod na ating Diyos. Naniniwala po akong hindi ito ang kalooban ng Panginoon para sa atin. Na nawa tayo magkaroon ng banal na ambisyon para sa gawain ng Panginoon. At makikita po ito mula sa Biblia. Para sa akin, ang pagnanais ng Diyos na tayo ay maging maunlad, mabunga at malago sa ating gawain. Halimbawa po, ayon po sa John 14:12, sabi roon, ang mga nanalig kay Kristo ay makagagawa ng higit pa kaysa sa ginagawa niya. Hinirang po ng ating Panginoon ang kanyang mga alagad, ayon sa John 15:16, upang humayo at mamunga ng bungang nanatili. Ayon po sa verse 8, sa ating masaganang pamumunga, ang Diyos Ama ay napupuri. At makikita rin mga minamahal, sa verse na ito, nakikita rin natin na tayo ay mga tunay na alagad ng ating Panginoon Yesus sa magitan ng ating pamumunga. Kaya po ito ang hamon sa ating lahat. Nawa po ating isulong at palawakin natin, sunod palawakin natin ang ating pakikibahagi sa gawain. Tayo mag-ambisyon para sa ating Panginoon. O tayo makontento po, o tayo mag-stagnant. Halimbawa, mangarap tayong magturo at mangaral sa salita ng Diyos. O kaya, mangarap tayong umawit o magbuo ng grupo ng mga awit para sa Panginoon. Tayo po'y humawak, umamuno sa isang ministeryo. Ito na ating gawain po sa Taytay o sa Camarin. Mga minamahal, tayo mag-ambisyon para po sa ating Panginoon. Maraming salamat po.